Yan, sasabitan na po.
Lalagay na po yung sa karga ko.
Kuha mo muna.
Isang kargang pako ay kaya maghanap buhay ang mga ari ba?
Uy!
Kagandahan ng pako organic, hindi ba nangangagat?
Oo.
<laughs> Dali ito.
Uy.
38 daw.
Ito muna.
Ay, magkano ang bili mo na rin, Kuya Tanya?
Patubo na yan.
Ah, sarili.
Oo. May inahin yan, may inahin. Nasa amin.
Aba, Utoy. Ano, Utoy? <laughs> Followers pa man din natin si Utoy ay. Oh.
Bubungkan.
Ha? Aking hahawakan. Pamandi daw si Utoy, 17 taon na. <laughs> Ano, Utoy?
Oo.
Hindi ba nangangagat?
Yeah.
Aba, baka manghimod na rin ay. Yan. <laughs>
Nakakarga na.
Yari, Utoy, saan tayo dadaan? Doon din ang punta ko ay. Hay, hay, tayo sama na. Saan ka ba lulos? Sa din sa tabi ng tubigan.
Dito ko tatawid kasi babalik ko sa paparoon.
O, hay, tayo sama na.
Yung kuyman.
Iinom ka ba uli?
Hindi, tama niyo.
Tama na ba yun?
Sige, tol.
Wala ka ng
Oo, ako pala tanda, kilala mo pa pala ako. Ay, ano? Kala ko ba eh. <laughs> Otoy, salamat. Di na ako kay dadaan.
di yan din.
Ah, sasamahan ko na rin magkakabayong ari. Doon din naman ang punta ko sa labak. Masipag aring mga ari, aba. Ay, naay pa, ba't din ninyo inubos? Ang dami pa.
Eh, wala na.
Ah, wala na ba yan? Otoy, anong pangalan ng inyong kabayo?
Bayo.
Paano lang po tawag nito?
Si Bayo. Sasakyan mo pa ba yan?
Doon na po sa niyo, gani.
Lakad!
Uy!
Yan ang gara naman pala. Ilang taon na ari? Ilang taon na?
Papatatlo lang yan.
Abay, pagkabata pa pala, ano?
Bata pa yan.
Ay, anong alam na rin?
Lahat.
Hindi ibig ko sabihin ay maimbay bare.
Meron.
Abay, magaling nga. Ay, kaya palang mamahal ay.
Uy!
Ay, magkano ba ang presyo mo kung sakali? Kung sakali.
Ay, hindi talaga ipagbibili yan, alam mo. Servisyo ng batang yan ay.
Ay, oo.
Talaga paghanap buhay niya, yan ay ikan niya. Binigay ko nga sa kanya.
Otoy, alalay. Lawit ang itlog natin din, eh, ano? Sayad. Diyos ko po. Nagkatawidan na. Pagkabilis pala maglakad, ano, Otoy?
Ay, ano galing. Utin kayo marawara nagbablog.
<laughs>
Kaya yung kabayong yan ay isa na yan.
Madulas.
Wala nang maging kabayo, hindi ko nalatag yan.
Sanay nga.
Kahit ang bigat ng karga.
Aba, magaling ano.
190 kilo, 180.
Aba. <laughs> Kaya naman pala yan, ano.
Niyog yun. Ay, marami kong hilahan.
Ha? Marunong din hilahan.
Puro hilahan.
Magaling. Kaya naman, pero kaya naman paghahanap buhay natin, ano. Oh.
Aba, talagang ito hanap buhay na ito, hindi biro-biro.
Yung aso mo, oh, naiwanan na, Chu.
Hindi, tatalo doon, natalo doon.
Ano kaya?
Oo. Well, tatalo.
Ah, nababara yung bata. Ako doon ang akin na, yung tapat ng kay Duan.
Oo.
Doon ako pupunta at may tao ako doon.
Ah.
Lakad, Utoy, ating ano yan. <laughs> Ayos din na, ano. Ikaw din ang nag-uulan yan.
Oo. Hindi naman po maulan ng mga kapatid ko ay.
Bakit?
Pangalat.
Nangangagat? Ha?
Ay, daw.
Oo, walang yung.
Ayos, hindi na kanya lumaki ay.
Ay pala ay.
Mula pagkabisiri siya na nag-alaga niyan.
Ay, nasan po ang kabayo mo nung una? Ikaw may mga kalabaw, ano?
Ay, meron pa naman.
Ay, ba't na rin din nyo inubos? Ang dami pa, oh.
Ayos na yan, magugulang na yan.
Ah, yan ba naman may sukat din?
Oo, may susap ang gulang yan.
7 tawid. Ay, parang pala ako'y lihis ang daan. Diretso uwi na. Anong oras po kayo sumabak?
Ang maaga kami sumakat, magkakaon na lang yan sa gulay.
Ah.
At naghirap na ng gulay at gusto, pag gusto ko ang pako, natutunaw.
Ayun ba meron ding ano?
Oo, may panahon yan.
Bulaklak, hindi mo ibinta. Hoy.
Gurong init ang gurong init.
Hoy, atuhan mo rin bulaklak. Mabibinta sa bulaklakan. Ayaw mo. Yan yun.
Alin ba yung kamya, ah, oo.
Kamya. Ba't di mo atuhan? Una kayo, una kayo.
Ay, maano naman yan, madalang naman yung panapanahon.
Una, una kayo, ay. Ay, ba't yung maliit ang may dalambag? Dala utoy. O siya na. Bayain na, ano? Ha?
Kakulaan.
Sako ang laman. Iisa rin nakabuta, ano?
Ay, puta na rin ay.
Oo. Ay, ikaw po ba nakabuta rin? Ay, siya nga pala, no? Ay, yung isa nakabuta din. Nain na yung aso agad, ah. Akala ko naiwanan, ah. Mabilis, ano? Pag tayo nagpangita uli, iirguhin kita. Diyan na kayo sa ibabaw, ari din sa ilalim. Ay, hala, diretso. Magaling pala sa tawid dyan, ano, utoy. Ah, iibak pa, oh. Hawa, para ikaw mababara, pardon. <laughs> Magaling sa tawid. Tayo po'y diretso na.
Ikaw pala, Utoy, mahilig talaga sa kabayo, ano? Diyan bandaan talaga.
Oo, may harang dito ay.
Ay, saan ang labas na rin?
Doon po sa may duwa ka, sa may...
Dalawang tawid. Baka kumaligaw, ah. Di nila ako sa labak ni Duan. Doon lang ba ang punta na yan?
Oo. Sa may yugo po binuduan.
Di nila oh, sa labak. Malayo na ba ang direksyon nito?
Yan po ito doon ah. Doon po Oo, doon ah.
Oo, labak na yan. Tatawid na agad diyan.
Doon po tayo tutog po sa may ano. Tulay doon na malaki yung...
Ay hindi, di nila ako sa labak ng are. Ay, eh, bayan, at akikita ko naman yung amin ni Yugan. Masipag ang tatay mo, ano? Ah, wala ibang sisipag diyan. Kita mo diyan kayo binubuhay pala sa pag-ano ng pako.
Kapakulang po kami nakakabili ng...
Oo nga. Nabili ng bigas. Ano daw siya, nagsasapalay, ang tawag doon sa palay.
Oo, nakakuha na sa palay, tapos pag-aani, saka babayadan.
Siya na ang nagbibigay.
Oo.
Ay, ang bahay ninyo tinitirhan.
Dito sa area.
Naupa rin kayo o sariling bahay ninyo?
Amin pong paggawa po talaga.
Oo, oh, abay, mapira ba ito si Tanya, ano?
May pagputol po ng niyog. Aming aking Manila, ibang bahay.
Oo. Yan, pagkatawid diyan.
Ang tayo.
38, pero sayang yan pag inyo bininta, no?
Opo, wala po na lang po ang aking hanap buhay ay.
Ay, siyang, hindi malaki rin pala yung napipira lagi.
Opo.
Oo. Kayo ba dati may inahing kabayo?
Meron po hanggang ngayon po, meron pa.
Ilan ang kabayo ninyo?
Mga tatlo po.
Mapakadami, ano, sarili ninyo iba.
Hindi po maiiwan lang.
Ah, pero yan, ay sarili na, ano. Utoy, ako di na naliliko, ha.
Oh.
Salamat, ha.
Oh.
Yan, ingat, Utoy. Ano ang pangalan mo?
Driver po.
Ha?
Driver.
River. Yan, si Utoy, oh. Ako kami pwede na naghiwalay at narin yung makapupuntahang niyugan. Ayos na, oh. Nabubuhay po sila sa pag, ano, sa pagkuha ng pako. Oh, yan, oh. Tayo hahablot rin ng ilan, oh, maikri maulam, oh. May 10 piso, kalalaki ng tali. Ganun po talaga. Mm. Ilog, gawa po ng ilog na hati sa dalawa. Yung po pinanggalingan natin gitna ng gubat, ilog, tapos ilog uli. Oh.
Yeah. Lalim. Ari po yung area na pinakamalayo namin, oh. Sa taas nito. Ah, aakyat lang ho tayo. Nakapanhik na po tayo. Yung po isang ilog pa rin na ganito kalaki. Dalawang ilog, dalawang way. Tapos po ito yung ating ilog. Kung napapansin niyo po yung mataas na puno, nasan ba yun? Sakop na po natin yun. Malapit lang tayo sa ilog yun, oh. Yung malaking puno na yun. Hindi ho ari yun, oh. Yung nasa pagitan na yun. Yun po yung ating nililinisan. Oh. Dire-diretso na po tayo. Yan, dito po tayo sakay sa kabayo. Dito tayo dumaan. Dami rin palang pako din eh. Oh. Yan na po yung ating pinalilinisan, no. Ilog sa ilog. Yan, dito na po tayo.